Greetings, smartwatch fans! Ito ang Galaxy Fit3 at ang HUAWEI Band 9. Ito ang pinakabagong fitness tracker sa market na loaded ng sports at fitness functions. Kung napapansin niyo dito, medyo malaki yung Galaxy Fit3 kaysa HUAWEI Band 9 at medyo mas mabigat yung body frame. PC material yung cover niya sa likod na merong easy to press na watch strap lock. Sa side naman, kung napapansin nyo, medyo curve ng konti yung HUAWEI Band 9. May glossy finish, glossy black yung sa atin, at yung sa Galaxy Fit3 ay flat brush finish. So far, when it comes to look, obvious naman medyo malaki yung Galaxy Fit3 compared sa HUAWEI Band 9. Sa screen display, both merong AMOLED screen display pero medyo mas malaki ng konti yung screen display ng Galaxy Fit3. So ito yung pinaka UI ng wearable ng Galaxy Fit3 at HUAWEI Band 9. So magkaiba ng approach when it comes to pag-access ng iba't ibang features. Yung pareho lang dito yung sa right side. So meron siyang iba't ibang cards para ma-access yung iba't ibang main features ng both wearable. So ito merong sleep monitoring, may weather, okay, may calendar, activity tracking, pero maraming option dito o maraming cards yung Galaxy Fit3. Talking about the menus, so check natin. Okay, press lang yung power button sa HUAWEI Band 9 at sa Galaxy Fit3, swipe nyo lang yung screen from bottom to top. So ito, check natin. So merong workout. So magkaiba, medyo malaki yung icons dito sa HUAWEI Band 9 compared sa Galaxy Fit3. Kung ako yung tatanungin nyo, mas gusto ko yung setup ng Galaxy Fit3. So mas marami siyang menus kagad in just one screen at naka-categorize yung mga main features tulad ng health at sports. Ito yung settings natin. So iba't ibang features din dito para sa inyong fitness tracker. So maraming option dito sa Galaxy Fit3 na wala sa HUAWEI Band 9 tulad ng safety and emergency, yung SOS at fall detection. Pero pareho din na may option para maset yung watch face at yung always on display.
Okay, so when it comes naman sa sports, ito yung iba't ibang sports function na loaded sa fitness tracker. So merong indoor and outdoor sports function both sa Galaxy Fit3 at sa Huawei Band 9. So more than 100 sports function yung available sa parehong fitness tracker. So check natin, tulad nito, merong walking or outdoor walk. So check natin. Ano nga ba yung mga metrics na pwedeng i-record ng sports function? So meron tayo ditong distance, calories, heart rate, pace, may average heart rate din at maximum heart rate kung nag-exercise ka. Medyo maraming details dito sa Galaxy Fit3. Ganun din naman sa Huawei Band 9. So, pwede nyong i-record yung sports activity at i-synchronize sa support app. When it comes naman sa health, ito meron tayo dito, real-time heart rate o heart rate monitoring. So, meron siyang details ng highs and lows ng beats per minute. Meron ding blood oxygen level o blood oxygen monitoring. So, the same din sa heart rate, hindi ito mag-work kung di nyo suot yung fitness tracker. When it comes naman sa personalization, loaded din ito ng iba't ibang watch faces. Meron custom watch faces, analog at digital watch faces. Yung sa Galaxy Fit3 naman, pareho din, meron ding digital and analog watch faces at meron ding custom watch faces. Additional smart functions na included sa Galaxy Fit3 at Huawei Band 9 ay yung music control or Bluetooth music control. So ito meron tayo dito. Pwede kang mag-adjust ng volume, play, pause, go forward, and go backward. So additional features dito or smart features. So merong sa display natin, may brightness adjustment, always on display support. So both wearable ay merong ambient mode support. Kung may mga questions kayo about sa Galaxy Fit3 at Huawei Band 9, drop lang comment sa baba.